Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso mo. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may puso wagas.
Masasabi kong totoong nakakapagod nung araw na to. Dahil maaga pa lang ay pumunta na ako ng Jollibee para mag-order. And then binalikan na lang namin nung ready na. At syempre hindi kompleto ang birthday kapag walang cake. Kaya bago kami dumiretso sa school nila Diday, dumaan na din ako sa bilihan ng cake. At kahit nakakapagod nung araw na to, para sa akin worth it lahat ng pagod. And sobrang excited ako nung araw na to. Dahil ito yung kauna-unahan na makakapag-celebrate si Diday ng birthday niya na tama na yung araw at tama na yung buwan. Sorry, nagiging emotional talaga ako. Pakiramdam ko kasi nung araw na to, parang totoong-totoong anak ko na talaga si Diday. At parang naramdaman ko yung awa sa kanya na ang pakiramdam ko ang laki ng pagkukulang ko, na napagdaanan niya na lahat ng hirap at sakit bago ako dumating sa buhay niya. Na sana ay mas maaga ko siyang nakilala. Hanggang ngayon naiisip ko kung gaano kahirap ang pinagdaanan ni Diday noon. Kaya ngayon na laging nakangiti si Diday ay sobrang saya ko at sobrang worth it na ipinaglaban ko siya. Sa totoo lang, sobrang mahal na mahal ko si Diday. At lahat gagawin ko, maibigay ko lang sa kanya ang lahat. At pinangako ko na lagi ko siyang ipagtatanggol at hindi ko siya iiwan sa lahat ng laban niya. At may mga tao na hinuhusgahan ako kung paano ko mahalin at tulungan si Diday. Wala na akong pakialam kung ano yung sasabihin nila. Dahil lahat ng masasakit na salita at mga pinagdaanan ko noon, lahat ng yun ay napalitan na ng punong-puno ng pagmamahal sa pagdating ni Diday sa buhay namin. At ngayon na maayos ang takbo ng pagsasama namin, wala na akong mahihiling pa.
Ayan, thank you, thank you dahil kompleto kayo. Syempre, natutuwa si Diday. No? Kilala niyo naman si Diday. Kaya thank you dahil pumunta kayong lahat, pumasok kayo para sa birthday niya. At syempre, thank you sa teacher niyo kasi pumayag siya na dito mag-celebrate si Diday, okay? Excited na ba kayo?
Happy birthday. Ha? Pero, magpe-pray muna tayo, okay? In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. And oh Lord, thank you, thank you po sa pagkakataon na to na makasama namin si Diday, na makapag-celebrate po ng kanyang birthday. And sana, Lord, ay bigyan niyo pa po kami ng malakas na pangangatawan at mahabang buhay para mag-celebrate ng ating mga kaarawan. At nagpapasalamat po ako, Lord, sa mga taong tumulong sa amin para gawing posible ang imposible. So, Lord, thank you po. Okay, ano? Oh, ano po na? Kantahan muna natin si Ate Diday. Yeah! Happy birthday, Diday! Oh, blow na daw. Asa na ano? Naiyak na si Mami. Dali, asa na yung lighter? Anak, mag-wish ka muna, ha?
Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay. Di naubusan ng pag-asa. Ako'y nanalig sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap.